Magandang araw mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo at bigyan na rin ng reaksyon itong official statement ng tagapangasiwa ng Iglesia ni Cristo tungkol sa kaganapang politika sa ating bansa. Uh, lalo na yung nangyari kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na dinala nila sa Banyagang Korte at doon na nilitis ano ang stand, ano ang pananaw ng Iglesia ni Cristo tungkol nito. So pakinggan natin. Ito uh, ipinost ni agent ng bayan si Jonathan Morales sa kanyang uh, official Facebook uh, page. So, pakinggan natin ito. Ah.
Minarapat po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, na ipabatid sa inyo ang pananaw ng pamamahala ng Iglesia tungkol sa ilang mga kaganapan sa ating bansa nitong mga nagdaang araw. Hindi po lingid sa ating lahat ang malawak na bangayan at hidwaan ng mga namiminuno sa ating bansa at ng mga mamamayan nito, bunsod ng mga away politika na nagdudulot ng pagkakabahabahagi, hindi lamang sa mga nanunungkulan sa gobyerno, kundi maging sa saloobin at opinyon nating mga Pilipino. Sa harap ng mga pangyayaring ito, nananatili ang pagnanais ng Iglesia ni Cristo na magkaroon ng kapayapaan at pagkakaisa sa ating bansa. Bukod pa rito, nais din natin ang patas na pagpapatupad ng batas. Hindi kailanman sumasang-ayon ang Iglesia ni Cristo sa kawalang hustisya at sa anumang hakbang na labag o hindi naaayon sa batas. Ang sino mang mapatunayang nakagawa ng paglabag sa batas ay marapat na papanagutin. Ang Iglesia ni Cristo ay may tiwala sa hukuman ng Pilipinas. Ang ating mga hukom ay may kakayahan at paghahangad na mailapat ang katarungan. Kaya naman ang nais natin ay dito litisin sa ating bansa ang sino mang inaakusahan ng paglabag sa batas. Kung hindi man isang malaking insulto, ay isa pong kawalan ng tiwala sa ating mga hukom kung hindi sa kanila ihaharap at lilitisin ang sino mang Pilipino na inaakusahan ng paglabag sa batas. At sa halip ay sa hukuman sa ibang bansa ito ipauubaya.
Yan na.
Hindi magandang masimulan na ang isang mamamayang Pilipino ay basta na lamang arestuhin ng hindi sinunod ang due process at isuko siya sa banyagang hukuman upang iyon ang lumitis sa kanya. Ito ay itinuturing natin na pagsusuko ng ating soberenya.
Mga kapatid, ipinapayo sa atin na umiwas sa mga walang kabuluhang usapan at pagtatalo-talo, lalo na sa social media. Kaya huwag ninyong tangkilikin ang mga kaduda-dudang tao na nagpapakalat ng mga maling impormasyon, fake news, ng mga kasinungalingan at mga paninirang puri. Iwasan din ninyo ang makipagtalo o magbigay ng komento na yumuyurak sa dangal ng ating kapwa. Sa ganito pong sitwasyon, ay lalo sanang magningning ang ating pagkakristyano. Kaya, itinatagubilin ng kapatid na Eduardo Manalo na patuloy nating idalangin sa Diyos na nawa ay igawad niya ang kapayapaan sa ating bansa. Hindi lamang para makapamuhay tayo ng tiwasay bilang mga mamamayan nito, kundi higit sa lahat ay para payapa nating maitaguyod ang paglilingkod natin sa Kanya. Sumaatin nawang lagi ang kapayapaan, ang pag-ibig, at pagpapala ng Panginoong Diyos. Ang mga mahal na
Okay. So, napakaganda ang mensaheng ito ng Iglesia, no? First time ko itong marinig. I don't know kung matagal na ba itong official statement. Ngayon ko lang napanood. Uh, salamat kay Agent Jonathan Morales. So, ang sentro ng ano is hustisya, na dapat pare-parehas ang pagpapatupad ng batas sa hustisya. At although hindi binanggit ang pangalan ng Pangulong Rodrigo Duterte, kailang klaro na yun ang tinutukoy. Na kung may nagkasala o kung may naglabag ng batas na isang Pilipino, dapat dito usigin kasi naniniwala ang Iglesia ni Cristo sa kakayahan ng ating mga hukuman na maglitis sa kaso. Yan ang ano, yan ang totoong kalagayan ng ating hustisya. Functioning po ang ating justice system. Kaya yung ginawa nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na inaresto at ipinasakamay na lang nila sa I C C, ito yung sinasabi ng Iglesia na hindi sila masaya o tutol sila. And I believe maraming Pilipino, ako, personal opinion ko, kung nagkasala man ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, usigin siya. No one is above the law. Kailang hindi maganda nga doon sa I C C ang maglitis sa kanya kasi isa tayong sovereign country. Hindi tayo sakop ng I C C.
So, yun na nga, nagkawatak-watak na tayo. Nagrally ang iglesia noon, nanawagan sila na dapat magkaisa tayo. O ngayon, tinuloy pa rin nila ang impeachment ni V P Sara, nadagdagan pa yung pag-aresto at pag-kidnap kay dating Pangulong Duterte, lalong nagkahiwalay na. Ano na tayo? Masyado na tayong watak-watak pagdating sa politika. Sayang yung political capital ng administrasyong ito nung nanalo ang Uniteam noong twenty twenty-two, ang daming umasa. Sana yung political capital na yun ay ma-convert into energy o programa. Kasi ang daming sumusuporta sa Marcos Duterte tandem. Ngayon, yung Marcos Duterte wala na, magkahiwalay na, mortal nang magkaaway sa politika. Ano ngayon ang kinabukasan ng ating bansa sa ganitong sitwasyon? Sayang na sayang. So, salamat sa mga kapatiran sa Iglesia ni Cristo sa inyong uh, pahayag na naniniwala kayo sa justice system ng bansa at sana salamat sa inyong dasal, uh, yung inyong hangarin na magkaroon pa rin tayo ng pagkakaisa at kapayapaan. Kay mga kaibigan, salamat sa inyong pagtangkilik sa ating channel at nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang ating sweldo sa channel na ito is in, nilalaan natin pagtulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng tribong Talaandig ng Bukidnon. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na pod ni ang balay nga among bisitaon nga nagkinahanglan og tabang nga kawayan lang ang iyang atop. Ayo, nanay. Maayong udto, nay.
Maayong udto sab dayon.
Oo, oo.
Namong balay ng lata na kaayo.
Nakaayo. Kawayan lang atop.
Ka- kawayan ra ang atop.
Og karon nanay nga kuan, nakita na namo imong balay nga kuan, manguha na ka nanay og kahoy kay tagaan ka namo og sin, lansang, pako, plinsen.
Salamat sa Ginoo.
Mm.
Ipakuha na nako akong mga anak sa kuan, mga kahoy aron makagbalay mi og maayo kay gihinabangan mi.
Mm. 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 Pila na ni katuig na imong balay?
Kinse na ka tuig.
kinse na katuig na imong atop kawayan lang.
Mm.
So karon gabok na gyud.
Mm. Salamat sa Ginoo ug sa nagtabang ini nga nag-sponsor.
Oo, salamat kayo nanay.
Ay, salamat sa.
Salamat.